Oh, dali nyo na lahat ng kailangan <laughs> dalhin. <laughs> Nakalusot din naman eh. <laughs> Lando, kumusta na ang asyenda natin? Yo, good morning mga kuys. Kumusta? Sana okay kayong lahat. Yo, bumalik tayo dito sa spot natin, ano yung maraming karpa. But this time, bumalik tayo ng may proper setup, proper rig, at proper na pain. Kasi nung nakaraan, nagpunta tayo dito na ang dala natin ay pang casting. Pero puro karpa pala yung laman ng spot. Kaya siguro di tayo nakahuli. Pero ngayon, hoping tayo na makahuli kahit isa o kahit anong species dito. Yan, gamit natin yung float rig. Meron dyang high and low na rig sa ilalim. So hintay-hintay tayo kung may mahuli tayo today. At kung wala naman tayo mahuli uli dito sa spot na to, iikot uli tayo. Okay? Let's go! May nakapag-tip sa akin na isang pro dito dumaan. Nag-isang ko raw ng tinapay para lumapit yung mga isda. Hindi, try natin. Tapos sabi niya, dapat daw hindi maingay. Kasi yung mga karpa daw, alam nila kung may tao sa paligid o wala. Kaya dapat kalmado lang tayo. Mga kuys, meron akong dalawang balita sa inyo. Isang maganda, tsaka isang pangit. Dumating na yung mga karpa. Kita ko sila ginagalaw-galaw na yung mga tinapay. So yun yung good news. Kaso yung bad news, yun nga, yung tinapay yung kinakain nila, hindi yung pamain ko ba. Parang mali yung ginawa ko na yun ah. Pero at least eh no, pumupusag-pusag. Pero at least nandito na sila sa range ng aking rig. Kaso iniisip ko, bakit yung tinapay yung kinakain nyo? Ayaw nyo ba ng bulate? Sana mapansin nila yung ating dalawang wiggly wiggly worm. Pasensya na pabulong ha, kasi ito lapit lang nila eh. Yo mga kuys, tandaan nyo lagi ang kauna-unahang rule para sa akin. Bago kayo pumunta sa spot, dalhin nyo na lahat ng mga kailangan nyo ba. Ala, babalik ako sa mothership. Kasi ang ganda ng mga karpa ron, kaso tinapay yung gusto nila. Kaso naubos na yung tinapay ko kasi tinapon ko lahat doon sa tubig. Di ba pinantawag natin, nung pinantawag na natin, maglapitan sila. Ngayon wala na akong pamain kasi bulate yung dala ko. Anak ng teteng, oo. Kailangan natin bumalik at kumuha ng mga sandata natin as fast as we can.
Hindi ko kasi in-expect na tinapay yung gusto nila. Kaya isang piraso lang ng tinapay yung dinala ko, pang charming lang ba, pantawag lang sa kanila. Kaso, naubos na yung mga tinapon kong chum. Yun yung inubos nila, yung pain ko din nila pinapansin. Kaya kailangan ko mag-reload ng tinapay. Oh! Dalhin nyo na lahat ng kailangan <laughs> dalhin pag pupunta kayo sa spot. Sabagay kasi umaga ngayon eh. Kasi syempre tinapay yung kakainin nila. Kahit tayo tinatinapay lang sa umaga eh. Iba naman yan. At dahil nagmamadali tayo mga koys, dadaan tayo sa shortcut. Uy! Oops, oops. Uhuhu! <laughs> Nakalusot din naman eh. <laughs> Mga koys, nakabalik na tayo sa Secret Lagoon. So maghagis ulit tayong tinapay para lumapit ulit sila. So negative mga koys. Lipat na lang tayo ng ibang spot. Mauubos lang oras natin dito eh. Walang nagpaparamdam kahit kita mo sila, kaso ayaw naman nilang kagatin ba. Tara, hanap na lang tayo ng ibang good spot. Lumipat tayo ng spot. Tapos ang nahuhuli lang natin puro ganito. Puro round goby. Kaya ayan, pakawalan na natin. Switch tayo sa casting muna. <laughs> Wala, malas tayo sa bait and wait ngayong araw eh. So switch muna tayo sa casting. Wala, pinapakyuhan lang tayo ng mga karpa dun eh. Padandaan lang dun sa harap natin ba. Lumalangoy lang sila dun sa harapan pero hindi nila ginagrab yung pamain natin. Tagal natin dun. Halos higit 2 oras yata yun. Ganun lang, dadaan-daanan lang tayo dun. Mga koys, may nakita akong sumabit na lure dito. Ewan ko ba't hindi niya kinuha. <laughs> Oo. Oo. <laughs> Oh, de. Isang ina, sira na pala. Basag na rin pala yung ano niya. Basag na rin yung lip niya. Sayang oh. Kala ko jackpot na eh. Ba yan? Lando, kumusta na ang asyenda natin? Napakain na ba lahat ng mga hayop? Mga kuys, ang lalaki ng mga baka oh. <laughs> Ang lalaki ng ano, katawan. Mga macho. Damo lang kaya kinakain ng mga yan?
Ito yung hindi ko pagtitripan. Hindi kamukha ng mga pato na pag ginabol mo, tatakbo. Ito baka pag ginabol mo, ikaw yung pahamak eh. Tamang food trip lang sila oh. Food trip. Ang laki ng mga muscle ko. Parang ano to eh. Mga steak. Pagutom ah. <laughs> Tara, ikot tayo mga kuys. Hanap tayo ng medyo magandang spot. Mga kuys, may papakita ako sa inyo. Ito. Isang bee trap. Bali, tinatrap nila yung mga bees dahil nagre-research sila kung ano mga species ng bees ang makikita dito sa kakahuyan. At kasama sa research nila na yon, ang pag-identify sa mga species na yon kung meron ba silang mga toxins na taglay, mga poison or venom na nakakasama sa tao pag nasting ka, no? At kasama rin doon sa pag-aaral nila ang paggawa ng mga antidote o gamot para kung sakaling makagat ka nila o masting ka nila ay meron kang pang-unang lunas. Alright? Yan lang. Bee trapping. Jolly, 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 jolly bee delivery. <laughs> Uy! Si Optimum Pride. Optimum Pride, oh. <laughs> Ang laki, oh. Uy! Napakaangas. <laughs> Ang laki. Sorry na. Oo, huwag ka nang magalit. <laughs> Wala, zero tayo ngayon sa session na to mga koys. Zero pagdating sa huling isda, pero nakarami naman tayo sa pagpagpag ng mga stress, nakakuha tayo ng sikat ng araw at sariwang hangin, nakahook ng mga bagong memories at nakapagpa-strike ng isa na namang positive mindset sa buhay. Alright mga koys, maraming salamat sa pagtambay. Babawi tayo sa mga susunod pa nating session. Sabi nga, stay positive, work hard, make it happen. Tara, samahan niyo ako. Yo mga kuys, alam niyo ba na dalawa sa pinakamaliliit na isdang tabang ay matatagpuan sa Pilipinas? Isa dyan ay ang Pandaka pygmaea o Dwarf Pygmy Goby na sinasabing unang nagmula sa Malabon River doon sa Rizal hanggang sa kumalat na sa mga karatig bansa sa Southeast Asia. Ito ay may full size na 9 to 15 mm.
At noong 1996, ito ay sinama sa kategoryang critically endangered at pinaniniwalaang tuluyan ng na-extinct noong 2004 dahil sa development at polusyon. At syempre, ang world's smallest edible fish in the world na endemic lamang sa Pilipinas, partikular na sa Lake Buhi sa Bicol Region, na kilala sa iba't iba at masasarap na putahe. Yan ang sinarapan. May full size na 2.5 centimeters. Nakamuntik-muntikan na ding ma-extinct noong 1990. Ngunit dahil sa tulong at aksyon ng iba't ibang sangay ng gobyerno, lokal at mga pribadong grupo ay muli itong dumami noong 2001 hanggang sa kasalukuyan.